Ibig sabihin, lahat ng mahawakan nyo ng kamay, pagpapala. Amen? Naniniwala kayo lahat ng hahawakan nyo? Okay. Sinong mangingisda ang tatay? Sinong may lambat ang tatay? Okay. Bago umalis ang tatay, hihipuin niyo, pagpalain ka ng Diyos. Sa pangalan ni Jesus. Amen? Pag sinabi niyong gan pagpalain niyo yung lambat, pag uwi ng tatay niyo, ang daming huli. Amen? Sinong karpintero ang tatay?
Oh.
Wala. Nangingisda. Yan.
<laughs>
Hihipuin niyo yung tatay niyo. Pag nagkakarpintero, hihipuin niyo sa kamay. At yung tatay niyo magiging magaling magkarpintero. Amen? Naniniwala ba kayo? Hindi naman kayo naniniwala eh. Amen! O tayo, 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 tayo. Mamaya ngayon, dalangin ko na lagi niyong tatandaan, John one one, sa simula pa'y kasama na ng Diyos ang salita. Amen? Naniniwala ka? Naniniwala ka? Kasama natin ang Diyos? Naniniwala kayo kasama natin ang Diyos?
Amen.
Okay. Okay. May gagawin tayo. Sister Miriam, kanta. O, sige, kapit.
Anong kanta? Anong kanta?
Alam kong may maga.